Hello mga ka-farmers! Welcome back dito sa Farmers Choice Agri. So ngayon makikita ninyo na I am mixing a solution of insecticides at fungicides. Dahil ngayon ay uh, titirahin natin ang uh, ating mga bulaklak na mangga dahil uh, nasa estimated nasa thirty-two DAFI na ang mga ito at uh, ito ay partial hugas. Ginamit nating uh, ginamit nating insecticide dito ay ang Lauda sixty milliliters plus itong Lethal na may active ingredients na la, Lambda cyhalothrin plus thiamethoxam. sixty milliliters din mga ka-farmers. Yung sa Lauda, ang active ingredients niya is buprofezin. Yung ang ano natin, solution natin, sixty milliliters per two hundred liters of water. So ayan. At naglagay na rin tayo ng uh, isang uh, fungicide. Baka ay darating yung ulan. Although na mainit yung panahon, pero mas maganda nang masigurado natin na pag darating yung ulan, may protection tayo laban sa amag. So naghalo na rin ako ng sixty milliliters, sixty milliliters na Carbendazim. So yung brand is Carbinda. So ayan mga ka-farmers, uh, makikita ninyo I am mixing this. Yan lang muna yung uh, ano natin. So actually yung solution natin ngayon, ang mode of action nito is three A plus four A plus group sixteen. Yes po ka-farmers, group sixteen. So ito, gamit natin. At saka ito mga ka-farmers, Lethal. Lethal for two hundred forty-seven Z C. Z C. Ayan, ay yung, ay yung mode of action niya mga ka-farmers, nasa uh, four A at saka three A. Ayan. I hope na mag-success itong ginagawa natin mga ka-farmers sa pag uh, ano natin, no? Pag uh, hugas natin ng ating mga bulaklak. Ayan. So napakainit dito ng panahon ngayon dito sa Aleosan, Cotabato, at almost uh, one month na na walang ulan. So itong mga bulaklak na nakikita ninyo ngayon, ito yung mga mga season or uh, pinabulaklak, pinabulaklak ng, ng panahon. Sa sobrang init, matagal yung init na panahon, tapos bigla ang umulan. Kaya ito lumabas itong mga ganitong mga bulaklak. So inalagaan na lang natin mga ka-farmers. At uh, today, uh, it is estimated na nasa thirty, thirty-one DAFI mga ka-farmers. At uh, titingnan natin kung anong resulta nito mga ka-farmers. I-update ko kayo sa resulta nito at yung ating insecticides na in-apply, yung Lethal na may mode of action three A plus four A at yung Lauda na may mode of action na group sixteen. So last na ano natin kasi na application natin is gumamit tayo ng one B. So ay one A pala, one A yung Carville plus uh, group uh, that is one, uh, one A. So organophosphate na mga insecticides plus yung cartap hydrochloride na group fourteen. So kung napapansin ninyo, yung ginagamit natin is uh, may paiba-ibang mode of action. Hindi natin na pinapaulit-ulit yung mga mode of action na ating ginagamit sa pag-apply ng insecticides. So that's all mga ka-farmers. I hope na kahit sa ganyang update, mayroon kayong natutunan sa video na ito. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.